This is ridiculous. Finally, you're back.
Eh, papano? Nagsumbong si Justine kay Giselle. Alangan naman wala akong gagawin.
Uy, madam, basta ako yung bonus ko, ha. Nakita niyo naman po, hindi ko pinatakas to si doktora. Kaya, mama, deserve ko yung bonus.
O, paano naman makakatakas? Eh, pareho kayong nakaposas dyan. Talaga?
Sige na, bilis na.
Yeah, wait lang!
Hurry, I have to go. Bilis! Kailangan ko na puntahan si Annalyn.
Ay, nako, huwag ka na magpagod. Wala na si Annalyn.
What do you mean? Teka, patay na siya? Patay na siya?
She's gone from Carlos. Balita na sa buong Apex na nirescue siya at nasa provincial hospital siya ngayon ginagamot.
Oh my gosh. Oh, thank God she's alive. Pero wait, si, si Doc Carlos. Kamusta si Doc Carlos?
Eh di nakatakas, kaya malamang buhay pa yung hayop na yon. Hina talaga ng lalaking yun, gagawa lang ng krimen, hindi pa tinodo.
Yay! Buhay si Doktora Santos!
Shut up! Huwag ka nga mag-celebrate dyan. Kapag buhay pa si Annalyn, babalik yan dito sa Apex at magpapakarena.
Changsu, alam mo ba, Changsu, na naku, buhay yung apo mo. Chang, alam mo, buhay si Annalyn. Naku, fake news pala yung kumakalat dun sa Apex, Chang. Sabi ko sa kanila, naku, pasalamat kayong lahat na talaga ang Changsu ko doon, natutulog pa, hindi pa siya gising. Kasi kung gising yon, <laughs> sigurado ako, Chang, bibigwasan mo lahat ng mayon. Magkakarambol doon sa Apex, Chang, sigurado ako. Kasi hindi ka papayag doon, Chang, eh. Chang, gising ka na, Chang, please. Kasi, Chang, malungkot ako, Chang. Wala akong kaaway, Chang. Chang, at saka alam mo ba, Chang? Dapat pagdating ng apo mo dito, Chang, doon kanya pupuntahan dapat, Chang, sa, sa kantin, Chang. Dapat nandun tayo, Chang. Dapat, Chang, nagluluto ko doon, Chang. Hindi ka bagay dito kasi, Chang, eh. Chang, gising ka na, Chang.
Chang! Gising ka na, Chang! Ang saya ko na, Chang! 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 Nagising ka na, Chang! Chang, matutuwa sila na, Chang! Tsaka si Annalyn, Chang! Gising ka na, Chang! Salamat sa'yo, Chang! Salamat sa'yo, Chang! <laughs>